Now, tatlo po yung charges nila laban kay Tatay Digong, no? At ito po ay para sa uh, crimes against uh, humanity. Ano po yung unang charge sa kanya? Murder as a crime against humanity as indirect co-perpetrator during Duterte's tenure as mayor. Yun po yung hindi ko maintindihan ano ibig sabihin ng indirect co-perpetrator. Either you're a perpetrator, a co-perpetrator, or you're not. Pero yung indirect po, hindi ko maintindihan yon. Tapos, murder targeting high-value targets during his presidency. At pangatlo, murder and attempted murder during barangay clearance operations. Ito po yung sa Operation Tokhang. Now, siguro po ang, uh, ang tanong sa pag-iisip ng ating mga kababayan, anim na buwan nang nakakulong si Tatay Digong, bakit ngayon lang lumabas ang charges? Well, kasi po yung charges, hiwalay po yan dun sa application for arrest warrant. Yung application for arrest warrants, eh, kinakailangan mo lang good grounds na merong krimen na nagawa at uh, siguro yung uh, nasasakdal ang gumawa ng krimen na yon. Samantalang itong formal charges ay para nga po sa confirmation of uh, hearing at ano na yung mga formal na magiging kumbaga information against him, no? At uh, ang uh, sinasabi nga ngayon ay crimes against humanity, ang elemento po niyan, ulitin ko, number one, um, um, targeting civilians. Well, unang-una, kinakailangan widespread or systematic, malawakan or sang-ayon sa isang siste. Pangalawa, targeting civilians. At pangatlo, yung pagkakaalam ng tinatarget nila ay mga civilian. Now, ang sinasabi nila, merong ganyang nangyari na crimes against humanity dahil una-una, yung mga patayan nangyari nung uh, mayor si uh, Tatay Digong na sinasabi na siya isang indirect um, co-perpetrator. Pangalawa, yung mga high-value targets during uh, panahon na siya ay presidente na, at saka yung murder and attempted murder sa Operation Tokhang. Now, tama ba na anim na buwan nakakulong si Tatay Digong, ngayon lang lumabas ang charges? Well, again, ito po ang isa na naman pagkakaiba ng I C C doon sa ating proseso sa Pilipinas. Ang proseso sa Pilipinas, dadaan ka muna sa preliminary investigation sa piskalya, wala munang kulong, magsusumite ka ng um, complaint affidavit at sasagot naman yung mga nasasakdal sa pamamagitan ng counter affidavit. Now, pag may nahanap na, na probable cause sa mga piskal, likelihood that a crime was committed and likelihood that the uh, accused is the perpetrator thereof, sasampahan ng kaso sa hukuman. At kung ito ay um, para sa heinous crime gaya ng murder o kaya crime against humanity, dahil meron din tayong ganyang kaso sa Pilipinas sa ilalim ng I H L law, eh, bail is not a matter of right. Pero under the rules, pwede pa rin humingi ng bail miski heinous crime yan, dahil kapag ang ebidensya naman laban sa nasasakdal ay hindi um, um, malakas, eh pwede pa rin humingi ng bail. Now, dito naman po sa I C C, alam nyo na na nauuna yung application for arrest warrant. <clears throat> Now, bakit pinapayagan naman ng I C C yung aresto muna bago yung charges? Kasi meron namang interim release. Now, huwag niyong kakalimutan, sang-ayon sa I C C, bago pa dalhin sa Hague ang isang nasasakdal, dadaan muna sa lokal na hukuman. At yung lokal na hukuman, ang siya magdedesisyon na kung pending yung uh, pagdinig ng uh, extradition to The Hague, eh, entitled ba ang akusado sa interim release. Ibig sabihin, hindi sana unfair ang sistema kung nasunod ang Rome Statute. Kasi bagamat nagkaroon ng um, arrest warrant laban kay Tatay Digong, kung dinaan siya sa tamang proseso na Article fifty-nine at hinarap muna siya sa lokal na hukuman para malaman kung uh, ang karapatan niya ay nalabag at pangalawa, kung hindi malalabag ang soberanya ng bansa na panggagalingan ng isang akusado, yung hukuman kasi na lokal, sa case ni Tatay Digong, yung Philippine Court na dapat uh, dinaan muna ang kaso niya, ang siya magdedesisyon kung entitled siya to interim release. Ibig sabihin, miski meron ng warrant of arrest, hindi pa siya nadadala sa The Hague, po pwede nang magkaroon ng interim release. At syempre, pag siya naman ay nadala na sa Hague, pagkatapos sa isang lokal na hukuman, ay nadinig na yung kaso kung dapat nang extradite ang isang uh, akusado sa The Hague, in this case si Tatay Digong, meron pa rin power ang I C C na mag-order ng interim release. Bakit? Kasi until the charges are confirmed, dun sa confirmation of charges, wala pa rin probable cause. Kaya nga, importante na igalang yung karapatan ng kalayaan ng isang akusado kasi ni wala man lang probable cause pa. Ang probable cause, mangyayari yan pagkatapos pa ng confirmation of charges. Pero alam nga natin, hindi nasunod ang tamang proseso kay Tatay Digong, kaya unfair ang nangyari. Dahil kinidnap siya sa The Hague, hindi siya nabigyan ng pagkakataon na humingi ng interim release doon pa lang sa Pilipinas, before an R T C court sa Pilipinas. Tapos ngayon nandito na siya, eh yun na nga po, no? Eh, in fairness, four months naman later on na humingi ng interim release ang uh, Tatay Digong, so hindi naman mapupulaan din ang hukuman. Kaya lang, kaya naman na-delay ang paghihingi ng interim release kasi nga naghahanap pa ng bansa na tatanggap. Kasi para kay ka aaproba ng interim release kung wala namang bansa na tatanggap. So ngayon lang tayo nagkaroon ng bansa na tatanggap kay Tatay Digong. So ngayon lang talaga nakasalang sa hukuman once and for all yung interim release ni Tatay Digong. Now ang tanong, eh bakit matapos ang paanim na buwan na pagkakakulong ni Tatay Digong, ngayon pa lang lumabas ang charges? Well, sa totoo po, ang charges lumabas July. Siya ay naaresto ng March. April, May, June, July. After four months, lumabas yung formal na charges. Bakit ngayon lang siniwalat sa taong bayan? Kasi po, sa patakaran ng I C C, yung mga formal na charges na ganyan, hindi isinasa publiko hanggang hindi dumating yung punto na magkakaroon na ng pagbi- pagbibista.
At ngayon po linabas yan kasi dapat ngayon na pong uh, ika twenty-three ng Setyembre ang confirmation of charges laban kay Tatay Digong. Ibig sabihin, sinunod lang ng I C C yung patakaran na ilalabas ito, isa sa publiko ang charges kasabay ng confirmation hearing. Pero dahil hindi nga po natuloy ang confirmation hearing dahil um, kinansela ng hukuman matapos na magkaroon ng finding na hindi na hindi kaya ni Tatay Digong na humarap sa paglilitis, eh isinapubliko ngayon. Kasi ngayon nga naman daw dapat ang confirmation of charges ni Tatay Digong. So ang mga taga-I C C, matagal na po yung charges. Ilang buwan, four months after na aresto si Tatay Digong, ah, hindi pala inaresto, kinidnap si Tatay Digong, eh sinumite na ng prosecution ang formal charges against Tatay Digong. July pa po yun. Ngayon lang naisa publiko kasi ang patakaran nila, sinasabay nila sa paglilitis. And ang paglilitis dapat ni Tatay Digong ay ngayon na. Ngayon na dapat yung confirmation of charges, twenty-third of September, kung hindi lang um, pinag-utos ng hukuman na wag nang ituloy dahil nga sa finding na wala nang sapat na kakayahan si Tatay Digong na humarap sa pagdinig.